Ano yon?
Oo, makinig ka, makinig. Umupo doon sa upuan mo.
Siya?
Oh. Siya ang nagsasaayos ng mga aklat, magasin at iba pang kagamitan sa silid-aklatan.
Sino siya?
Silid-aklatan.
Librarian.
Ano?
Librarian.
Librarian. Next.
Oh, makinig ha. Siya ang tumutulong sa mga mag-aral upang matutong bumasa, sumulat, magbilang, gumuhit at gumawa ng kagandahang asal.
Sino siya?
Sino siya?
Turo mo.
Siya yung nagtuturong bumasa, sumulat, magbilang, gumuhit.
Ano? Saan siya dyan?
Saan siya dito?
Saan yung guro? Yan. Very good. Next.
Siya ang tumutulong sa mga batang nahihilo, nadadapa at nasusugatan.
Nurse.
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 Next.
Siya ang nagtatawid sa mga bata at nagpapanatiling ligtas ang mga bata, guro at iba pang kawani at mga kagamitan sa paaralan.
Sino siya?
O, gwardiya. Alin siya dyan?
Gwardiya.
Oh.
Ah, last.
Sige, number 5. Siya ang gumagabay sa mga guro at nangunguna sa pagpapaganda at pagpapatupad ng mga proyekto sa paaralan. Punong guro.
Punong guro. Ano sa English yung Ano punong guro sa English?
Elsa.
Prin?
Ha?
Ano ang punong guro?
Ano ang English ng
Ano ang punong guro? Anong punong guro?
Principal.
Principal.